Kwento ni Tito.
Sa isang magandang araw sa gitna ng mga halaman at bulaklak, may dalawang magkaibigan, isang masayahing tipaklong at isang palakang matapang. Araw-araw silang magkasama, tumatawa at naglalaro sa damuhan. Ang tipaklong ay mahilig tumalon at kumanta, habang ang palaka naman ay masayang nakikinig sa mga kwento ng kanyang kaibigan. Hindi lang sila magkaibigan, para na silang magkapatid. Kahit magkaiba sila ng kulay at anyo, walang pakialam ang dalawa. Sa umaga't hapon, makikita silang naghahagilap ng pagkain, nagtatago-taguan sa mga dahon at naglalaro sa tabi ng sapa. Ngunit isang araw, habang masayang naglalaro ang dalawa, may dumating na malaking ibon na naghanap ng makakain. Nang makita nito ang dalawa, agad itong lumusong para hulihin sila. Sa sandaling iyon, sa halip na tulungan ang kanyang kaibigan, tumalon ang tipaklong palayo at iniwan ang palakang mag-isa. Nagulat ang palaka sa ginawa ng kanyang kaibigan. Mabuti na lang at mabilis siyang nakalundag sa tubig kung saan hindi siya maaabot ng ibon. Habang nasa ilalim ng tubig, napagtanto niya na hindi pala tunay na kaibigan ang tipaklong. Mula noon, hindi na muling nakipagkaibigan ang palaka sa tipaklong. Naintindihan niya na hindi lahat ng nakangiti at nakikipaglaro sa'yo ay tunay na kaibigan. Ang tunay na kaibigan ay hindi ka iiwanan sa oras ng pangangailangan, hindi siya tatakbo palayo kapag ikaw ay nasa panganib. Kaya sa susunod na magkaroon ka ng kaibigan, tandaan mo, hindi sa masasayang panahon nakikilala ang tunay na kaibigan. Sa mga mahihirap na pagsubok mo makikilala kung sino ang handang manatili sa tabi mo, handang tumulong, at handang ipagsapalaran ka. Iyan ang tunay na kaibigan, ang taong hindi ka iiwan kahit kailan, lalo na sa oras ng iyong pangangailangan. Nagustuhan mo ba ang kwento na ito? Kung nagustuhan mo ay huwag kalimutang mag-subscribe. Hit the notification bell para laging updated sa mga kwento ni Tito. Maraming salamat!